Dala sa sub mo sir na apat na piraso na Turbo Box eighteen. Ah, sir, salamat sir Rams ng Butuan City.
Okay, good morning sa lahat. Ngayon ay January fourteen, alas, mag-alas nuwebe ng umaga.
You are watching Luchamax T V on YouTube channel.
Try natin itong bagong dating na subwoofer. Kung pwede ng pang outdoor, pang big event. Ayan. Turbo Box eighteen, apat, thousand watt, dual magnet, eighteen inches. Ayan. Try natin yan mamaya maya. Setup ko lang. Ayan yung likod niya. Sa taas yung mga mid-high ko na apat na powered. Ito yung mga speaker cable niya. Ayan. Tapos ang magdadrive dito sa apat na eighteen, one thousand watts. Itong may timbang siya ng mga forty kilos yata ito. Ang bigat. Yung transformer niya, ganun kalaki. Laki. Malaki pa sa kamay ko. Ayan siya. From Raon. Thank you sa'yo, uh, Sir Luchamax T V. Darating lang kahapon. So maya maya, tetestingin ko na to. Um, pwede lang pang overcourt. Ayan. Yung powered speaker natin sa taas. Ayan. Yung mga powered speaker ko, one thousand two hundred watts each niyan. six hundred yata R M S na ito. Ayan siya. Maya maya, testingin. Mamahaw muna. Hmm. Maya maya, matry ito. Stay tuned. Ayan ang setup. Pang cover court. Yan yung setup.
W R.
Ayos.